Tapos na daw. Ginagawa na yan, kaya sinara nyo lang.
Yan ang aming huli, mga lapu-lapu.
Baka siguro nawalan tayo ng tubig. Baka yun na yun.
Pinuhin mo lang.
Lagyan natin ng yelo.
Hindi, yung ano, yung dati nagkaroon tayo, nagkaroon nawalan tayo ng tubig. Ay. Tapos biglang nagkaroon. Baka yun na nga.
Picture, picture ba?
Siguro yun.
Picture ba?
Picture nyo. Picture nyo.
Picture ba? Picture ba, buddy?
Pwede yun, picture.
Picture, pasa mo sa akin ha.
Lapo.
Okay?
Ayan guys, ang aming huli.
Kuha naman mo ng yelo. Tanggalin mo na yelo.
Alas niya. Alas mo na pa din. Aba.
Yan ang aming huli. Tapos, ito pa.
Alright. Yeah.
Ano yun?
Ah, bukas ng yelo.
Ayun. Bukas lang yun.
Sa nagyan ng yelo. Bukas gayud.
Ayun na yata, yun na yung batangan ng sininyas ko doon, yung unang sisid.
Alin?
Yan.
Hindi. Pang, ano yung sa malaking bato?
Dito sa, doon sa malaking bato.
Batangal din yun eh, buddy. Yung unang sisid natin.
Pangalawa.
Mm. Batangal din, ganyan din kalaki.
Sa patok ng bato yan.
Papasok pa sa butas. <laughs> Tinabot.
Kaya sinisang kita, pasok na eh, kabila ko.
Nakuha mo ng timba mo.
Yan.
Ito mo ng yelo.
Sa ibang lapo.
Ito.
Ito lang, ito yung kagabi.
Oo.
Wala na dito sa kabila. Wala na lapo rito sa kabila.
Wala na.
Lagay ko na dyan lahat.
Ah.
Ibabaw lang natin.
Kaya tayo, guys.
Wala kayo.
Hmm.
Yung kanya kalaki lang kay
Head mo.
Baloktot na <laughs> Iibabaw ang sinisentro ko eh.
Oo, oh, oh, magsak sa akin yan. Sino yun? Walang tubig.
Ang na.
Ayan, meron.
Di pa.
Sa pa daw.
Loading ka.
Ayan, may tiger pala oh. Kagabi lang yan, tiger.
Hmm.
Loading.
Ah, blue dot. Saan ka pa?
Yun.
Yeah.
Here.
Yung mga blue dot pala eh.
Ayan ba? Bukaw naman yun.
Wala na dyan sa unahan.
Oo, no.
Ano iba na isang malaki niya? Wala.
Konti pala labo natin eh.
Hmm. Yan ang luma dapat. Hindi luma ako eh.
Yan, lapo.
Ang lalaki mo. Iba po kuya.
Dalawa pa nga.
Yung isa, wakwak eh. Oh.
Bago mo natin.
Yan, nalobong na.
Plaster mo maigi. Hindi na yan mo.
Ano nangyari?
Ayan.
Saglit na, tawag yung kapatid ko. Kaya mo na saglit. Tawag si J R. Kaya sabihin daw. Saglit na, patayin mo muna saglit.
Lalaki ng lapo. Kung puro lapo man lang yan, simula ilalim.
Hmm.
Tapos yung kabila, talakitok.
Ay!
Sila ko sila anlo. Puta, puro lapo eh.
Wow!
Saan sila nakadali?
Doon sa malalim naman.
La lalim naman yun eh.
Si ano, si Goten.
Naka isang daan libo sila. Sama ka ba din oh?
Kaya sa likod, mababa ang patok nun.
Dalawa dalawa
Apat na libo ng patok.
Ba't sila may gawa nun?
Oh.
Ba't hindi gumana?
Pero biglang ano.
Nagana naman yun.
Ah, doon sa Calatagan?
Ano kami ng yelo?
Sa likod? Malalalim doon.
Ng yelo.
Sila, sila ano, ano, sila may gawa nun.
Maagos palagi roon. Bira ka mga tiyempo ng may naagos doon.
Ba't ang gawa nila?
Yelo. Hmm? Puro lumakay sa truck.
Sa kabila.
Pagkadami,
Isda pa rito.
Piraso lang. Oh,
pagkadami ng aray.
Mabukaw.
ya, ha?
Ano tiyan pa maksiw?
Isda pa rito. Isda.
Prito daw.
Paksiw na lang, prito ng oras na.
Ayan na.
Ah, may isda pa dyan?
Oo.
Yan na lang.
Eh, sisingan.
Oh, may ulam pa naman dyan eh.
Sisingan na lang ko ilaga, oh.
Ayun, sisingin.
Dagdagan na lang to, konti.
Ha?
Sisingan na lang, ilaga.
Dagdagan na lang. May ulam mo pala eh.
Pwede. Sisingan.
Marami pa din dyan eh.
Ang dami pang ulam to. Oh.
Oo nga.
Kaya nga, dagdagan mo lang yung
Konti lang.
Sit.
ano. Sisingan, ilaga na lang sisingan.
Eh, ulam pa.
Singsingan.
Ah, cooler yan.
Kahit mga ilang praso, laga ka lang.
Hindi kasi pantay, hindi lapat ang baol.
Para rin mabitin.
Ikaw naman sisingan na.
Pero marami yan doon sa kabila yata.
Butas yata sa ibabaw yan eh.
Hindi, paksiwin nyo na lang para may merienda tayo mamaya. Laga, ba mo, ano? Hindi.
Wala naman. Ay, siya. Ay, padami ng mga rin huli ay sare. Alam mo, kalahati.
No. Kalahati nga. Namumula.
Iyan.
Konti na lang pala ito.
Ang sulid.
Baka.
Ayos na yan, maano rin yan. Maiga.
Uh, puno-puno.
Naiiga din.
Nadagdagan pa yung sulid natin ng anim taro lang tayo.
Punuin na lang mamaya yan.
Dalawang tanong na yan.
Anim taro na yung sulid. Tapos walong tarong bukaw.
Ayos na.
Yes, boundary na.
Ito pa.
Pre.
Boom!
Siya ay pagkadami-dami ng mga...
Walang mamuno-muno rin ang sintyambo.
Aha. Magaling naman takas ng ilong aring tao. Tao.
May yelo pa dyan sa kabila.
Wala na.
Dito.
Mhm.
Piraso.
Mm. Mhm.
Kasi naman yelo natin.
Ay pagkagaling.
Kasi yan. O na yan, tatlo. Mamaya na yung...
Aha.
Puro barya ang huli ngayon.
Mm. Pagkagaling naman itong tao nga rin biyak ng yelo. Ay siya.
Tama to dito.
Oh. Yan, ako na yan. Ito, dalawa, dalawa lang yan naman dito. Oh. Yung isa ang kabila dito.
Eh, sakto na yan.
Ito pa ba yun nandun?
Lima kayo.
Isa, isa. Dito, ma malalagyan pa ito mamaya pag...
Oo, oh, pati na, lamig-lamig naman.
Yan na. Dalang na rin ang sulid. Mas marami pa yung pateng kaya sa sulid.
Baon na mo muna. Yung dalawang biyak.
Ayan, tulis pag
Yan, baon mo yan.